Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng biyernes, ikasampu ng Oktubre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Joel Magluksa kayo at tumangis. Mga saserdoteng naghahandog ng haing susunugin sa dambana ng Panginoon Pumasok kayo sa templo at manatili roong magdamag na nakasuot ng sako. Walang trigo o alak na iaandog sa dambana ng inyong Diyos. Iutos ninyo na magayuno ang lahat. Tawagin ninyo ang mga tao upang sumamba. Tipunin ninyo ang matatanda at lahat ng tagahuda. Pumasok kayo sa templo ng Panginoon na inyong Diyos at sumamo sa Kanya. Malapit na ang araw ng Panginoon at magaganap ang pagkawasak na lika ng kanyang kamay. Kalagim-lagim ang araw na iyon. Hipan ninyo ang trompeta, ibigay ang udyat sa siyon, sa banal na burol ng Diyos. Manginig ang lahat ng nananahan sa Huda. Dumating na ang araw ng Panginoon. Ito'y makulimlim at malungkot na araw. Madilim ang buong paligid at lumitaw ang napakakapal na balang tulad ng paglaganap ng liwanag sa kabundukan kung nagbubukang liwayway. Hindi pa nangyayari ang ganito ng mga nakaraang panahon at hindi na mangyayari pang muli. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Makatarungang paghatol ang igagawad ng poon o Panginoon ko, buong puso kitang pasasalamatan. Ang kahangahangang ginawa mo, poon, aking isasaysay. Dahilan sa iyo, ako ay aawit na may kagalakan. Pupurihin kita, Panginoon naming kataas-taasan. Makatarong ang paghatol ang igagawad ng poon. Iyong hinatulan, yaong mga hentil at mga balakyot. Alaala nila sa balat ng lupay pinawi mong lubos. Itong mga hentil na hulog sa hukay na ginawa nila sa kanilang bitag na umang sa akin ang nauli sila. Makatarong ang paghatol ang igagawad ng poon. Dapat kilalaning haring walang hanggan itong Panginoon. Kanyang itinatag yaong kanyang trono upang doon umatol ang pamamahala niya sa daigdig pawang naaayon sa makatarungan niyang pagpapasya bilang isang hukom. Makatarungang paghatol ang igagawad ng poon. Aleluya, Aleluya, si Kristo ay itinampo, sa Kanya tayo'y dumulog, kasamaan ay natapos. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas Noong panahong iyon, matapos palayasin ni Jesus ang isang demonyo, nang gilalas ang mga tao, ngunit may ilan sa kanila ang nagsabi. Si Belzebul na prinsipe ng mga demonyo ang nabigay sa kanya ng kapangyariyang magpalayas ng mga demonyo. May iba namang nais siyang subukin, kaya't nagsabi, magpakita ka ng kababalaghang magpapakilala na ang Diyos ang sumasa iyo. Ngunit batid ni Jesus ang kanilang iniisip, kaya't sinabi sa kanila, babagsak ang bawat kahariyang nahati sa magkakalabang pangkat at mawawasak ang mga bahay rohon. Kung magimagsik si Satanas laban sa kanyang sarili, paano mananatili ang kanyang kaharian? Sinasabi ninyong nagpapalaya sa ako ng mga demonyo sapagkat binigyan ako ni Belzebul ng kapangyarihan ito. Kung ako'y nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ni Belzebul, sino naman ang nagbigay ng kapangyarihan sa inyong mga tagasunod na makagawa ng gayon? Sila na rin ang nagpapatunay na maling mali kayo. Ngayon, kung ako'y nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, Nangangawulugang dumating na sa inyo ang paghahari ng Diyos. Kapag ang isang taong malakas at nasasandatahan ay nagbabantay sa kanyang bahay, malayo sa panganib ang kanyang ari-arian. Ngunit kung salakayin siya at talunin ng isang taong higit na malakas, sasamsamin nito ang mga sandatang kanyang inaasahan at ipamamahagi ang ari-ariang inagaw. Ang hindi panig sa akin ay laban sa akin at nagkakalat ang hindi tumutulong sa aking mag-ipon. Kapag lumabas na mula sa tao ang isang masamang espiritu, ito'y gumagala sa mga tigang na lugar at nagaanap ng mapagpapahingahan. Kung walang matagpuan ay sasabihin nito sa sarili, babalik ako sa bahay na aking pinanggalingan. Pagbabalik ay matatagpuan niyang malinis na ang bahay at maayos. Kaya lalabas siyang muli at magsasama ng pito pang espiritong masasama kaysa kanya at papasok sila at maniniraan doon kaya't sumasama kaysa dati ang kalagayan ng taong iyon. Ang mabuting balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,